Ayun oh. <laughs> Ah, may gumagawa po yung ano nyo? Tubeless? Modus tayo oh. Sadya to. So yun, huminto tayo kasi may narinig akong tumutunog dito sa likod. <laughs> Pero, ayun oh, gagi. Alambre. Solid, parang ang lalim. Tumutunog siya oh. Ayun oh. Kumakalaskas siya sa ano, tire hugger. Ayun. Kala ko kung ano. Ito pala siya, tumusok. Hey.
Kaya,
Na ano, natusok ng alambre. <laughs> Ayan.
na-flat ka?
Oo.
Tagalog ka pa pa?
Hindi, meron naman ako dito eh.
Yung asawa ko man, gumagawang motor. Kala ko nasiraan ka.
Ah.
Pag yan, tinanggal mo.
Kaya nga po eh. Ah, may gumagawa po yung ano nyo? Tubeless? Tubeless po ito. Tubeless.
Ano nga?
Tubeless.
Wala, walang tubeless dito.
Ah, ito po tubeless kasi siya eh.
Oo.
Nabutas. Kaya nga po eh.
Tuluyan ka maplatan. Tinanggal mo yan.
Kaya nga po.
Taga saan ka?
Pa po eh.
Arayat.
Opo.
Eh, layo mo.
Hindi po, may pang ano naman ako dito eh. Opo. Dalhin ko na lang sa ano, sa may ilaw. Nabutas.
Kumain ka. Kailangan mo, nandito yung asawa ko.
Tawag po ako. Opo. Dito lang po kayo. Ah, dyan lang. Sige po. Eh, may ano ako pang tubeless po ito eh.
Flat ka na niyan.
Kaya nga po eh. Hindi, may panghangin naman po. Ayan. Bunutin na.
Kala ko anong maingay.
Kaya nga po eh, tumutunog sa... <laughs>
Ano yung maingay? Go.
Eto po, sumasayad siya dito kasi naka, ano siya, nakaumbok.
Oo.
Sumasayad dito. Ayun, sumingaw. <laughs> Ayun, sumingaw na. Saan yan? Ayun.
Lagyan natin ng tubig. Ayun, umalis na si ate. Gagi modus. Alam mo yun, nakaabang siya. Tapos sa may vulcanizing. Nasaan ba yung tumusok? Ito yung tumusok guys oh. Alam niyo yun? Alam ko yung ganito modus eh, sa mga malapit sa vulcanizing. Ikakalat nila oh, naka-shape talaga siya na matutusok yung gulong mo. Gagi, nakaabang pa siya. <laughs> Modus. Modus yung ganyan eh. Nasaan yung butas? Ayun, ito oh. Ayun, lakas ng tulo. Oh. Grabe. So, gamitin natin tong pampasak natin. Ayun oh. Parang dalawa pa. Sana hindi butas yung isa. Ayun oh, ito lang naman. Ito hindi. Ayun, lakas. So, buti na lang may dala tayo nito. Gagi, nakaabang na sila, no? Alam na alam mo yung modus na ganyan eh. Nakaabang yung asawa, no? Tapos ituturo yung vulcanizing nila. Eh, sila lang malamang naglagay nito eh. Tignan nyo naman. Siguro gumawa sila ng maraming ganito tapos isasaboy nila sa kalsada. Nako naman. Kala ko hindi sa akin yung tumutunog eh. Ayan, ito pampasak. Ito yung gulong natin. Ayan o. Wala tayong tire sealer eh. Tire inflator, I mean. So yan, ito, tutusukin lang natin. Ito, may uka siya eh, pero ayun, tusukin natin. Tapos ipasok natin. Buti na lang may ilaw dito ah. Ayun oh. Sumisingaw siya. Tusukin natin. Ay, gagi. Talagang lalakihan natin yung butas nito. Sabing modus yan ah. Nabutasan ka sa malapit. Tapos may nakaabang agad. Wala tayong magagawa. Kailangan natin ganituhin. Yeah. Ayan, lalakihan talaga natin yung butas. Eto, pantusok. Ayun o, lumaki na yung butas.
Ayun oh. <laughs> Ang lakas ng ano niya. O, diba? Dumaan nata sa GoPro. So ito naman yung parang karayom. Ilalagay natin to. Ayan. Wala pala tayong cutter ah. Paano natin mapuputol? So ganyan. Tapos lagyan natin ng solution. Wala tayong pambutas ng solution. Tusok natin tong alambre. Yung nakabutas sa kanya. Ito parang pandikit. Ayan, lagay lang natin. Kulang tayo ng cutter. Wala tayong cutter eh. Na-modus tayo eh. Sinabo yan, malamang sa malamang. Ayan, tusok lang natin. Ay, luwagan pa natin yung butas. Ayan, tapos pasok natin to. Ito, persain natin. Ay, i-ano muna natin. Brake lock para di gumalaw yung gulong. Grabe, picturean ko lang ah. <laughs> Grabe. Nangyari. Ayan, suksok natin. Ayan. Sige. Ay. Yeah, yeah. Yun, pasak. Tapos hilahin natin biglaan. Yun. Okay na. Napasak na natin. Ang problema, wala tayong cutter. Lagyan natin na solution. Wala tayong cutter. Hindi natin mapuputol. Medyo nakaumbok yan eh. Cutter, kailangan natin. Wala tayong cutter. Pero naisuksok naman natin siya eh. Ang problema, mararamdaman natin. May butas pa ba? Anuin natin ng tubig. Sana wala na.
Ewan ko kung meron pa eh. Huwag natin ubusin. Bombahan muna natin. Galin natin brake lock. Ay, naku naman. Nasaan na to? Picturean din natin tong alambre. Yun. Wala sa align. Pero pag na, ano na to, napandar na natin yung motor, medyo magpa-flat na yan kasi mapipipi. Whew. Iniisip ko na to eh. Kaya bumili ako ng ano eh, set ng pampasak eh. Kaso ayaw ko yung ano eh, ayaw ko yung kung paano siya natusok, parang sinadya eh. Kinalat talaga yung mga alambre na to eh, malamang sa malamang eh. So tingnan natin sa motor. 2.4 remaining. Gagawin natin siyang, lagay natin sa PSI. Gawin natin siyang 33. Yun. Di naman siguro sumisingaw. Medyo madikit naman to eh. So itong set na to, nakalimutan ko magkano ko nabili. Ayun, nandito yung presyo. 53 pesos, Anton yung tatak. So kumpleto siya. Meron siyang pantusok kapag yung butas. Siyempre, maliit yung butas. Kailangan mong lalakihan talaga para mailagay mo to. So lima na siya, 1, 2, 3. Limang ganito, so limang butas yung pwede mong matapalan. Also, may solution siya. Rubber solution. Kumbaga, parang pandikit para ma-refresh ito. Ito kasi parang medyo wet na rubber na malagkit. So ito, mas palalagkitin pa niya para mas kumapit siya dito sa gulong natin. Ang tagal ah. Modus tayo oh. Sadya to. Ganito pala sila gumagawa ng pambutas, no? Tatapon natin to sa malayo. Huwag natin ikalat dito. 25 na. Medyo matagal siya magbomba kapag galing from 0 or mababang PSI. Pero kung medyo matigas na, mabilis lang. Pero hindi naman masyadong matagal. Siguro 2 or 3 minuto na. Ayun, tumitigas. Na-modus tayo ng alambre na to. Ang tulis oh. Talagang sinadya.
30. Ang tagal ng huling PSI ah. 33. So yan, kailangan na kailangan nyo to sa mga naglo-long ride. Kung wala kayong tire inflator, pwede ito. Yun. Kung gusto nyo no hassle, tire inflator. Kaso yung malaking butas, alam ko hindi niya matatapalan. Pero itong pampasak, kahit pako, kaya niya kasi medyo malaking pampasak eh. Ayun oh, may flashlight pala, nakasindi. Oh, di ba? Ang galing. Pwede pa nating ilawan. Kumpleto tayo, di ba? Huy! Ayun. Sarado lang natin yung pito. Ayan, buhusan natin ha. Sana walang lumabas na hangin. Ayun, hindi na. Eto, mapipipi na lang pero dapat i-cutter yan eh. Wala tayong dalang cutter, nakakalimutan natin. Pero di bale, at least nagawa natin ng paraan. Ayan, di na. Wala nang butas. Wala na sumisingaw. Alright. Makakauwi tayo ang kaso, yung gulong natin, hindi natatagal yan. Pag may butas, katulad niya, nabutasan na, pwedeng hintayin yung ano, mabutasan na lang ulit or masira, mapudpud yung gulong, lalo na kung makapal pa yung tread. Pero kapag nagkaroon na ng pasak yung gulong nyo, mababa na yung lifespan. Kumbaga, hindi na siya katulad ng sa walang pasak. Ito kasi sa katagalan, pwedeng matanggal, pero depende sa sitwasyon yung iba. Tumatagal naman yung iba kahit ilang pasak na, ini-stay pa rin yung gulong nila. So hanggat hindi nabubutas or hindi napupudpud, ganun. Okay, goods na. Grabe. Gagamit pa natin to. Ay, salamat dito. Ayan o, complete set. May pampasak. Pampasak 5, pantusok, pampalaki ng butas, tas pangtusok, panglagay dito, parang karayom, no? Parang mananahi kayo. Okay, goods na. Oh, salamat dun kay ate tsaka sa asawa niyang modus na naglalagay ng alambre. Nasaan yung alambre? Baka makadali pa to. <laughs> Tapon natin sa malayo. <laughs> Yun, gura na. Wala na yung tumutunog. Grabe, akala ko hindi sa akin yung tumutunog eh. Pero nung bumagal ako, bumagal din yung tunog. Kaya naman huminto na ako. Saktong-sakto. Saktong-sakto, pagkatigil natin, nakaredy na si ate, no? Iaalok yung vulcanizing ng asawa niya, medyo halata.
With matching aso pa eh. <laughs> Para alam siguro nila kapag may titigil, no? Naglagay sila ng aso sa labas para pag may tumahol, alam na nilang may tumigil. <laughs> Ay! Bad! Bad yun. Huwag ganon para kumita, manglalamang ng kapwa. Hawak-hawak ko ngayon yung alambre, ang tulis eh. Kinakapa-kapa ako. Ang tulis. Diba? Halatang ano, halatang, ay, ewan ko ba. Tulis oh. Hindi siya yung alambre na ano lang, yung kalat lang. Alambre siya na may purpose eh. Ayun oh, ang tulis. Grabe. <laughs> Ay, naku naman. Yung gulong ko siguro nasa ano na lang to. Nasa 50% bago palitan. Kumbaga 50% na yung nagamit. Kasi kung titignan natin sa treadwear indicator, medyo malapit-lapit na eh. Halos nangalati na sa pinakakapal. Pero ayun, tatagal naman yung pasak eh kung yun lang. Pero yun nga, mas mababa na yung lifespan niya kaysa dun sa walang pasak. So yun lang naman para sa video na ito. Nagkaroon patuloy tayo ng biglaang content eh, no? The more you click, the more you know. Modus ng mga vulcanizing shop. Nakapagpasak tayo kay Pindot. <laughs> Bye-bye!